Mapannak biit gumatang ti sidaen dagitoy dua nga nakaturog pay laeng. Ayan, oh. Nagiinom kasi sila pero hindi sila nagtitidda ng kanilang pang-awid. Napakalayo pa naman ng bahay nila ng dalawang to. Halos tatlong dangkal lang ang layo ng bahay namin mula sa bahay nila. Pero natulog sila kasi hindi na nila kaya maglakad. For today's video, magwa-washing muna ako ng aking motorcycle habang tulog pa ang aking bisita na dalawa na natutulog pa. Akala ko kanina ay gising na at nanonood ng TV. Kaso, mga nakapikit pala ang kanilang mga mata. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Pag nag-inom kayo, inom lang, huwag matutulog. At sayang naman ang inyong pulutan na Young Towns. At may isang boteng Red Horse pa. Mukhang talagang hindi nila kayang inumin ang Red Horse dahil syempre, naninipa ang kabayo. Ang kabayo, baw. At dahil sobrang layo nga ng bahay ng dalawa kong bisita, halos tatlong hakbang lang ang bahay nila mula dito sa bahay, ay hindi ko na sila pinauwi dahil syempre baka masagasaan pa sila o kaya ma-hold up, kagaya ng isa, o bitbit lagi ang kanyang bag, mukhang milyon ang dalang pera. Ayan o, nakabag pa yan. Kaya hindi ko na sila pinauwi kahit tatlong hakbang lang ang bahay nila mula dito sa bahay. At ayan na nga guys, syempre mas mainam naman na matulog na lang sa inuman kaysa naman pumiliting umuwi na hindi kaya, para iwas, iwas din sa disgrasya. At baka tayo pag uwi mo ay baka masagasaan ka pa ng pison. Napakatindi talaga ng pulang kabayo. Nakakapagpaantok. Ay, nakakapagpaantok. Nakakapagpatulog. O yan, oh. Natulog sila dahil uminom pa sila ng pulang kabayo. Kaya huwag kayong masyadong uminom ng pulang kabayo dahil bagaya kayo dito sa dalawang to. Tulog pa nga ngayon. Anong petsa na, boy? At ayun na nga guys, dumaan pa yung tatlong dinosaur, yun, oh, tatlong dinosaur at may tiyan na dumaan. At yun, dumaan ang mga pison na dalawa at ako'y gumilid. At syempre, bibilisan ko na ang pagwashing ng aking motorcycle para makabili ng pagkain ng dalawang tulog. Ilulutuan ko sila ng 1 kilong 1/4 na may talbos ng kamoteng kahoy, ay, talbos ng ampalaya at ano ba yung isa? Payapa, ay payapa, papaya. At yun nga, dumaan na naman yung isang dinosaur, oh. Napakakulit ng dinosaur na to. Ano kaya masarap lutuin to, guys? O kaya lulutuan ko sila ng soup number 5, yung ano ng baka. Pero ang lulutuin ko ay soup number 10, yung pinapaitan ng bangus. Yun, napakasarap yun guys, gawing sinigang. Kaya bibilisan ko na guys ang pagpupunas.
Pababa ka agad.